Ah, para makita ni boss. Sayaw. Papakita natin kay Tamulmul.
Edit ka, record mo lang kanta yan.
Hmm. Hindi, sayaw ka na lang.
Wala. Bakit ganyan? Bahay naghihintay, Lumubuking ka, pilitin ka ng tahana. Gawin mo ba? Bakit ka nagkaganyan?
Yan, sige.
Lumubuking ka, nasasayang ng buhay ko. Nagiging ang gulo ng puso. Natutulog pa ang Diyos, natutulog pa. Bakit ay talagang pagsusuko? Sobrang hirap at munting pagsuyo lamang. Bakit ganyan? Nasa akin yung tapang, natuduwag, mawawala ng pag-asa. Natutulog pa.
Marathon pa, matagal pa.
Tutulog pa ang Diyos, natutulog pa.
Galing.
Sik- Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ay bubuo sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog pa ang Diyos. Ang buhay ko ang merong halaga sa Kanya.